Ayan, so mayroon na naman tayong pagkatutuan ngayon. Isang Ford EcoSport 2018 model, 1.5 3 cylinders engine. Galing pa ng Bantayan Island at nang sumakay ng barko dahil ang may-ari nito ay pumunta pa sana ng Cebu. Pero minsan, di gyud nato matag-an sa di inaasahan nang dumating na sila sa Kawit Port. Biglang hindi na umaandar ang makina kaya pinasilip nila agad sa ibang manghuhula hanggang sa naglubat na tuloy ang battery, kaya pinadala na lang niya dito sa inyong albularyo para patutuan ko no. Taysa taysa hunong usa. Giunsa man sad na pagdala? Use your common sense, natural giguyod oy. Nangutana ra gani ang tao, ma-high blood na ka. High blood man gani ng basher nga nagtan-aw ras ko ah. Ay da, kalma lang gud, sorry na. Sige sige, tiwasa tiwasa. Ay good sig reklamo. Da, kasab-anon ka. Kaya ang ginawa ko muna rito, aron sa pagsiguro, pinaslakan ko ng x-ray machine ang tainga nito at dito naglalabasan na ang mga nagkadaiyang dili ingon nimo. Sa walay langan, ang next step na aking tiningnan, tinanggal ko ang oil cap para masilip natin kung iikot ba ang camshaft. Alright, so kita nyo ngayon, andito po ang camshaft. At ano, tingnan na lang natin kung sasabay ba ang iikot nang iikotin na natin ang crankshaft. Okay, tuyok, tuyok. Tuyok na na?
Tuyok na.
Tuyok na?
Oo.
Agoy, wagi taon dire. Ayan, so kita nyo ngayon mga kalbularyo, ay hindi talaga siya iikot. Ayan, so pagka ganito na ay wala na tayong ibang suspect dito. Yung timing belt ay nagliki-liki na ang labas. Yun. So mayroon ng mga liki-liki rito. Sa mga Tagalog dyan na hindi makasabot ng liki-liki, kayo na lang po ang bahala umintindi sa sinasabi ko.
Okay.
At yung dito, natipak na rin. So ibig sabihin ay kailangan na talaga itong palitan ng timing belt. So sa mga Ford owners dyan na katulad nito ay kailangan po nating i-check. Baka umabot sa punto na magkaut-kaut kayo ng ulo na hindi katol. Ayan o, so medyo nahirapan kami sa pagtanggal ng crankshaft pulley. So ang ginawa lang namin, pinalabas yung oil pan. At kita naman natin rito na mayroong debris na galing sa mismong timing belt. Ayan o. Mao gyud ni nakalami sa mga wet type belt. Kahit ginamitan na namin ng impact wrench na 3500 nm, pero hindi pa rin kami nakatanggal sa crankshaft bolt rito. Okay, sa mga gustong magka-idea dyan kung paano natin to tanggalin. So ang ginagawa lang namin rito ay kumuha lang po kami ng tie wrench L-type. At ito po ang ating ipasok rito sa mismong flywheel. So ganito po yan ang porma. Okay, so ito po ang tinatawag nating pinagbabawal na teknik. At pag hindi nyo nagustuhan, huwag na lang ninyong gayahin. At pagkatapos ng malaki yung flywheel rito, dyan na po papasok yung pag-ikot natin. Counterclockwise ang pag-ikot natin rito para maluwag natin ang crankshaft bolt. Okay, so simulan natin. Okay, ikot. Counterclockwise.
Op. Sobrang tigas. Extension man, mura magpuso oh. Piting taas sa tubo. Gege. Tuyok na. Oh, dara. So kuha na, kuha na. Okay, tanggal, tanggal. Tanaw na to na ang kuha na nabi. Bolt ni, piting taas sa bolt ni. Ayan oh. Estimated po ang haba nito ay 4 inches. Sobrang mahaba, sobrang taas.
Pag may problema sa sasakyan, check engine light, biglang sindihan. Pinaayos mo na pero balik pa rin. Stress ka na, si Joe ang tawagin.
Ayan po. So ito po ang nangyari. Ito po ang naging dahilan. So halos na maubos lahat rito ang mga ngipin. So ito po ang tinatawag nating pangag na. So kailangan na po itong lagyan ng pustiso. At kita naman natin oh, na nagliki-liki na ang labas rito. At mayroon na ring mga laksi sa kilid. Attention po sa lahat ng mga Ford owners dyan, lalo na sa Ford EcoSport weight type timing belt. Alright, so ang total odometer po ngayon ay 59,536 km. So ibig sabihin ay hindi talaga tayo magkumpiyansa pag ganito ang sasakyan natin. Ayan, so katatapos lang po nating nagkabit lahat rito. At kita naman natin dito yung gipangbungkag namin kanina. Naikabit na natin lahat. So ngayon, para magkaalaman, paandarin natin ang makina at mag-observe po tayo. Okay, engine start, engine start! Ayun, andar! Woo! One touch, one touch!
Hong o orasyon dito to. May agimat sa makina, to seryoso.
Alright, so kita nyo ngayon mga kalbularyo ay umaandar na ang makina. Ayan oh, so sobrang smooth na ang takbo ng sasakyan ngayon.
Manual o automatic transmission, aircon mo kahit sobrang weird.
Okay, once again, now I declared, problem solved na naman po tayo rito.
Under chassis, program sa ECU.
So ganyan lang po ating ginagawa. Timing belt issue.
Albularyo'ng mekaniko lang ang tropa, di kaya ng mekaniko.
Maraming salamat po sa inyong panonood. As always, to God be all the glory. Daghang salamat. Babo.
Idiretso mo sa albularyo. Engine ECU.